35 to, plus 20.
Sarap kaya. Dito mo, lagay patong mo dito.
Hindi na. Mabigat yan din.
Hindi ah. Yung kanila. Dapat pala nagdala ko ng dalawang ganito. Ang dami
Kalimutan ko rin eh.
kong ganito eh.
Naglakad-lakad lang ako na walang ano.
Yan ang City Hall, oh.
Ah, yan yan, no?
Oo, yan ang City Hall. Dati muna, hanggang doon yan, may nangawan na mga nagtitinda. Oo, mga nagtitinda. Dami. Mga taga dito, mga bagabi, yung ginagawang laing.
Oo.
Ano naman yun?
Oo, gusto ko yung tinig.
Wala sila ngayon kasi dati dami talaga dito, yung mangga.
Ang ganda talaga ng ano dito.
Gulay kayo ito, nangaraw ko ito naman yung kapit. Hindi ko lang naman hinahaluan ang ano ko.
Walang halo lang.
Hindi, hinahaluan ko kasi para makakain sila dun, ha.
Haluan mo ng hipon.
Oo.
Pwede ka eh. Oo.
Konti lang ang inaano ko kasi sila na para makakain. Kinakain ko sila. Tapos ang ano ko, naglaga ako ng sabat at hapon daw.
Huwag na marami ha. Ilang ang kinain mo.
Ako dalawa lang ang kinain ko kagabi, yun lang ang magutom.
Ano?
Ako, kasi kinakain ko sa gabi muna. Diyos ko, sa umaga nanginginig-nginig ako sa kuko.
Hindi nagbabawal yung uto eh.
Hindi yun ang kinakain sa akin.
Sa'yo? Kasi hindi ako.
Ang bilis, ang bilis bumaba muna.
Sugar mo?
Oo, ang bilis bumaba. Pero hindi ko talaga kaya muna kasi pag hindi ako kumain, kunan ako ng oatmeal tapos hindi ko.
Pinapakape ka naman, te.
Oo. Sabi niya, nagkakape ka? Sabi ko, opo. Kasi ano, minsan yan po kasi pinang ano sa.
Sabi mo stick lang.
Tapos sabi niya, okay lang yun, basta huwag yung 3 in 1. Nag-asukal ka ba? Sabi ko, hindi po. Eh, matagal na hindi ako nag-asukal.
Sabi mo.
Oo. Tagal na talaga muna ako hindi nag-aasukal. Simula nung lumipat kami dito na binilhan-bilhan ako ni Loloy ng ano, equal na asukal at saka yung diabetasol na asukal.
Ako din.
Ay, sabi ko ganyan ang mahal-mahal, eh ba't hindi ko sanayin ang sarili ko sa walang kape?
Oo.
Sinanay ko. Madali lang naman ako mag ano
Makuan.
ng pagkain, mag-adjust. Madali lang ako kasi sabi ko nga, kung gusto ko talagang gumaling, bakit hindi ko gawin, 'di ba?
Oo. Diba? Kung gusto mo pang
Kaya lang, ang inano ko ngayon, sinabihan ko sa office kasi sabi ko, Dok, inaano ko, hinihiwa ko maliliit kaya ang sakit, wala na akong bagang.
Kagabi, kumuha ang asawa ko apat. Ginawang,
Pulutan.
hindi naman. Inano lang nila sa pinritong isda.
Ay, oo, masarap yun. Pritong isda.
Saka kamatis pala, ma'am. Wala kamatis.
139.
Plus 20 ata yan.
Plus 20 po.
159.
159.
Oh, ito sa akin. Eh, ano mo nga muna.
Pares ko na lang yan kasi pwede ito naman. 35.
Morning, good morning! Day off natin ngayon, namili ako ng gulay doon. Kaya ito yung pinamili ko. Ayan, mura lang. May alugbati. Saka talbos. Okra, my favorite.
Kamatis, kalabasa, sitaw, patola. Ayan, ang binili natin. Opo. Ampalaya. Mura lahat to, 130. Ayan. Talong. Saka may hiniwa din sila, oh. Ilagay natin yan. Ay, punit na sila. Diba? Sarap ng alugbati, oh. Fresh pa siya. Fresh from the farm. Talbos. Dinalawa ko na yung alugbati kasi namiss ko yung alugbati. Tapos, bangus, galunggong. Bangus saka galunggong. Saka ito yung sabawan ko. Ito naman, ayan, may sili tayo. Gugulay ako mamaya. May chicken, ilagay ko mamaya. Kalamansi, tsaka ayan. <laughs> May sabaw tayo ng isda. Lagay ko muna yan sa ref. Tayo ng kamatis. Yan, mura lang. 20. Lagay natin sa ref.
Opo. Batola. Saka pipino. Sitaw. Green beans. Squash.
Bilisan mo na, mami. Magsisignal light na naman yung ref.
Talong. Ang mga gulay. Paborito ko, okra. Ang daming chocolate.
Ayan na, nag-signal light na, mami.
Ayan,
Bilisan mo na. No ba yan?
nag-signal na ang ref natin. Naisara mo na siya. Nagsisignal talaga itong ref. Pag ano, binuksan mo. Tagal makasara. Ayan! Puno na yung ref natin ng gulay. Ang daming chocolates. Oh. Ito yung isda. Ito yung ano natin, apple cider, vitamins. Ayan, yung mga gulay natin, yung chocolates. Ayan. Ayan ang gulay natin. Buksan natin. Ayan. Puno. Ng isda.
Ayan, ilagay na natin yung malinis na mga isda sa ref, sa freezer natin. Para hanggang ilang araw magamit natin para pag pumasok tayo, pagdating natin may lulutuin tayo. Ayan, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog.